Hello, hello, hello everyone. Alis po tayo saglit. Punta po tayo sa SM Southmall. Sama kayo. Hello. Bakit di naman tayo Nandito na ako ngayon sa bus. Papuntang SM Southmall. Ang hirap ng SM Southmall na walang sasakyan. Nag-commute palagi. Dito, andar na. Go na. I'm going to SM Southmall. Bye! Ito na ngayon tayo sa SM Southmall. Nandito na ako, mga friends. Mega love shout out sa mga supporter ni Auntie Marga at supporter ni Sacho. Tita Sacho. Hello, hello to all of you there. Ito tayo, papasok tayo sa Southmall. Wow, ang ganda na. Paskong-Pasko na sa Southmall, no? Grabe, ang daming tao. Oh. Siyempre, pila pa. Magpipirma na naman. Okay, pipirma muna ako, ha. So, papasok na tayo dito sa SM. Hello. Saan ba tayo pupunta ngayon? Ito na mga halaman, oh. Wow, Paskong-Pasko na. Merry Christmas atin. Wow, ang daming sale. Parang nagugutom na ako eh. Kain muna kaya ako ng oras na. Alauna pasado na eh. Wow! Daming sale, oh. Grabe. Wow, daming mga alahas, oh. Ayan. HM. Saan ka pa? Oh.
Kaya nga, dapat mag-ano tayo.
Ikot-ikot muna tayo. Wow, ang ganda naman nun. Ang supermarket. Wow, ang cute ng doggy. Grabe. Ayan, papasok ko sa SM Southmall dito sa Las Piñas. Wow, ang ganda naman ng view. Christmas Enchantment Await Garden. Wow, ang ganda naman ng view niya. Wow, ang ganda magpa-picture. Ang ganda naman. Cute. Wow, ang ganda naman dito, oh. Hello. Papasko na, oh. Merry Christmas naman sa ating lahat. Ang ganda dito, oh. Hmm? Wow. Hmm. Ang ganda. Pwede pala umupo dito. Wow. Sarap na tumambay dito. Hmm. Dito ko. Tambay na dito. Tambay muna tayo. Wow, may mga Christmas tree na ba kayo? Ito, oh. Kunin niyo na. Kaya lang, nasa SM siya. Ganda. Punta dito sa Pasko. Punta dito sa Pasko sa SM. Hmm. Tayo pumunta. Hanap tayo ng makakainan. Medyo ginugutom na rin ang inyong ay, love niyo. Gutom na ako. Saan ko kakain? Hmm.
Parang hindi nakapunta ng SM. Ngayon na lang. Grabe. Saan tayo makakainan? Ayan. Nakapili na ako. Dito ko kakain. Sa Lechon House. Pero don't worry, may gulay naman dito. Saka hindi naman isang kilo kakainin ko, no? Hello? Charot. <laughs> Siyempre, konti lang kakainin ko. Kakainin ako. Okay, let's go. Eating time na. Oh, ayan na yung kakainin ko, ah. Tingnan mo lang, ah. Meron kangkong. May manok. Konti lang yung lechon. Bali, mix na manok at lechon magkasama na. Kaya lang, very konti lang siya eh. Oh, ito yung lechon. Ilang piraso lang yan. Oh, bagay na bagay sa akin. At Mansi Wheels. At syempre, need natin ng gulay. Para hindi tayo ma-high blood. So, let's eat na. Siyempre, hindi ko sa inyo papakita kung paano kumain. Mahiya naman eh. <laughs> Joke lang, charot. Ako sa mga bulaklak. Hello, hello. Dito tayo sa mga bulaklak kasi mag-uundas na. Tingin tayo ng mga bulaklak. Oh, ang gaganda. Ganda.
Jam. Ayun yung mystery shopper namin, pre. Yun yun, no?
Yung kandila.
Kasi parang ano eh, nahalata ko.
Tayo ng kandila. Ang gaganda ng kandila. Ano, ang mamahal.
Dito mo sa kanila ko. Sa akin na dito pala.
Ano kaya ito?
Ay, tumingin ka lang ng dalawa.
178.
Saka kung hindi ka mystery shopper, pag ano mo sa akin, pag sa akin,
Ang mahal. Ang cute naman. Ano kaya ito? Rare.
Humidifier. Kano kaya ito? Ano kaya itong halaman? Hmm? Mariosep. Mapunta. Pagalitan pa ako. 149. Mahal naman ito. Ano? 116. Mahal naman ito eh. Ano bang mura? So, tayo punta sa mga pagkain. Ang laki naman ito. Ano kaya ito?
Margarita. Margarita. Oh, mayonnaise. Oh, pang-exchange gift sa mga bata, oh. Kano ba to? 49. Pwede na. Pang-exchange gift, oh. Pang-exchange gift sa mga bata sa Christmas party. Doon na kayo sa Southmall. Lahat siguro ng branch ng SM. Wow! Wow, ito masarap, choco pie. Ano kaya ito? Ano ko naman ito? Sarap to. Ano kaya ito? Kano yun? Price? Okay. Wow. Exchange gift. Oh, mga pang-exchange gift po. 49.75 lang. May na kayo, oh. Hurry up, baka magkaubos. Oh, exchange gift, oh. How much?
Oo, pang-exchange gift ng mga chocolate. Come and go, oh. Dami mga pag-exchange gift, mga mura. Napapagod na ako. Oh, ito po, oh. Wow. Sana to? Exchange gift for this Christmas. Mga naghahanap ng mga pang-gift. Oh, Toblerone. Oh, Japan, Japan. Meron pala dito. Magic. Oh, macadamia. Oh my. Ano naman to? Ba, Japan to ah. Ano to? Ano ito? Chinese? How much is this? <coughs> Ano to? Ano biscuit to? Ano kaya ito? Kano kaya ito?
Eh, buhay pa yung magulang mo. Hawakan mo! Dito, oh, namimilit.
Kain tayo ng avocado. Pagod ako ng kakalakad. Ayan. Okay, upo muna ako dito habang kumakain itong masarap siya. Avocado. 100 pesos, ganitong size eh. Tara, kain tayo. Masarap siya eh. Sa Southmall. Uwi na ako ah. Bye-bye. See you next time ulit. Bye-bye.
Till you.